Afternoon sa inyong lahat. Ito po yung ginagawa namin ngayon. Nagpuporma na kami dito sa may poste. Ito, pupirmahan din namin to. Yan, para mabuhusan na. Kasi sila doon, kaya naghukay na sa poste. Doon, tapos naghukay. Ito na lang, last na hukay na lang nila to. Kaya pupormahan ko na to para gagawa ulit kami ng poste para dito. Saka doon, dalawang poste na lang kulang namin. Kasi ito, may dati ng poste. Kaya ito na lang dalawang gagawin namin ngayon. Kaya ito naman yung susunod na gagawin ko. Magpuporma kami rito, magpuporma ako rito. Para mabuhusan na.
Ayan na guys, oh. Tapos na yung porma. Bubuhusan na lang yan. Baka bukas pa yung mabuhusan kasi gagawin ko pa ito yung isa.